Halos lahat ng mga Pilipino ang naniniwala na laganap ang katiwalian sa pamahalaan kasunod ng issue ng flood control projects. Nakikita rin ng marami nating kababayan na mas lumala ito sa nakalipas na 12 buwan o isang taon. Narito ang balita ni Prince Tripoli.
Dahil sa isyu ng flood control projects, naniniwala ngayon ang halos lahat ng Pilipino na laganap ang katiwalian sa pamahalaan. Batay sa resulta ng isinagawang survey ng Pulse Asia noong Setyembre 27 hanggang 30 ng taong kasalukuyan na may 1,200 adult respondents, 97% ng mga Pilipino ang nagsabi na laganap ang katiwalian sa gobyerno. Sa naturang bilang, 78% dito ang nagsabi na napakalaganap ang katiwalian, habang 20% naman ang nagsabing medyo laganap ito. Habang 2% naman ang hindi nagbigay ng anumang komento o sagot patungkol sa katiwalian sa gobyerno. Sa kabilang banda, 85% ng mga Pilipino ang nagsabing mas lumala ang korupsyon sa pamahalaan kumpara sa nakalipas na 12 buwan o isang taon. Mayorya ng naniniwalang lumala ang katiwalian ay mula sa Mindanao na may 98% na sinundan ng Visayas na may 86%, National Capital Region na may 82% at Balance Luzon na may 78%. Halos 6 sa bawat 10 Pilipino naman ang nagsabing normal na bahagi ng politika sa bansa ang korupsyon, habang 30% naman ang hindi sang-ayon dito. Nangunguna naman na uri ng mga korupsyon sa bansa, mapapubliko o pribadong sektor, ang pagtanggap o pagbibigay ng suhol na may 75%. Sinundan ito ng maling paggamit sa pondo na may 67% at pag-alok o pagtanggap ng kickbacks sa mga kontrata o serbisyo. Samantala, sa tanong naman kung mayroon bang sabwatan sa pagitan ng mga opisyal ng ehekutibo, mga mambabatas at mga pribadong kontraktor sa maling paggamit ng pondo para sa mga proyekto sa flood control, 90% ng mga Pilipino ang sumasang-ayon dito. Gayunpaman, 71% lang ng mga Pilipino ang naniniwalang mapapanagot ang mga sangkot na opisyal sakaling may irregularidad na matutuklasan sa mga flood control project. Isinagawa naman ng Pulse Asia ang naturang survey sa gitna ng investigasyon ng Kamara at Senado sa maanomalyang flood control projects kung saan nasangkot at napangalanan ang ilang mambabatas at opisyal ng Department of Public Works and Highways. Pagtatatag ng Independent Commission for Infrastructure sa ilalim ng Executive Order No. 94 ni Pangulong Bongbong Marcos at kaliwa't kanang kilos protesta laban sa katiwalian sa gobyerno. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent, SMNI News.